Maayong hapon, mga kapobre. Na detay saging diri sa tindahan, mga kapobre, oh. Dara, mga kapobre, oh. Bag-ong taga, mga kapobre, oh. Hinog sa punuan. Oh, mga twenty kilos na lang ni, mga kapobre. Sige, mga kapobre, kinsay ganahan diha adtong Domingo, mga kapobre. Wala jud may saging, mga kapobre, kay purtigyong pagka nihita sa saging. Dayon nanaga mi ganiha, mga kapobre. Oh, dire, mga kapobre, diri ta sa Purok Dos. Nako twenty kilos, mga kapobre, nabilin. Sige, mga kapobre. Eh, kinsay ganahan diha, mga kapobre. Paunhanay lang ni, mga kapobre, kay nihit kaayo ang mga saging karon. Hanggang dito lang muna ako, mga kapobre. Maayong gabi sa tanan.